Tapos, hindi ko alam yung karat. O guys, baka sabihin nyo na naman, kunwari naman, hindi alam kasi. Ma'am, eto kasi, nung pinasok sa loob, sabi ko parang iba yung kulay ng isa. So, dinouble check po namin. Tapos, hindi ko ma'am alam yung karat. Ah, kaya. O guys, baka sabihin nyo na naman, kunwari naman, hindi alam kasi. O, hindi talaga alam ni ma, hindi alam ni ma'am na kung ano yung meron siyang dala-dala. So, yung dala ni ma'am are both twenty-one karat. So, ma'am, ang total po is thirty-three thousand eight hundred fifty-five pesos. Ma'am, sorry ah. Di ba rin ang matagal basta tama, ma'am. Sorry, sorry talaga. Guys, alam niyo, di ba? Sometimes, may, may katagalan po talaga kami mag-check. Why? Kasi we make sure na bago po lumabas kayo, eh, tama yung uri namin. Di ba nga sabi ko sa inyo, tamang presyo, tamang timbang, tamang uri. Guys, Binoto Manila, Dear Carats by Sunshine!